Opisyalis dinhi sa atong barangay ang pagsuporta. Hop! Ang referee isagit na po.
Oh, paminaw.
Instruction.
Stop gani atras one step backward.
So ato din sa neutral sa kali partner.
Yes, partner.
Ang neutral katong puti. Oh!
Up.
Okay, so now partner, we proceed to the final round. No? This is the third round.
Yan na ta. Third and final round.
Partner, sa second round, makita na kisa yung madula, partner. Kung sa ipiti mo, ang ako murag pula.
Pula.
Ito sa second round kanina.
Ako murag patas-patas gyud partner.
Ah, patas.
Magligas lang ni, magligas sa puntos.
Magligas na point point. No, partner?
Kay pareha sila partner naning kamot oh.
Okay, so
Oh, mo puntos ang pula, mo balo sa ang blue.
hindi na ito makita mga kaigsunan. Karong hapona ang sampok sa maong ni Ariel Lagrosa o ni Cabaluna, no? Mao na ni ang hukom sa third and final round sa kaning laban sa ikapito. Okay, sa medyo up, atras abante, tira, walay sayaway, sayaw, always the champion, the pop. Oh. Kita ni mo partner, medyo gibati naghangal.
Murag gihangal na partner oh.
Hangal lang, pero
Pero wa pa nila babalik kay lamang og puntos. Padaghanay nig puntos.
partner, makita nimo partner kini mga tawhana, mga bataan ni pag human nining boxing atong gihimo karon hapuna. Way siguro sunod semana moadto ni sa ABAP.
<laughs>
Moapil na ni partner, no? Moapil na ni og mamahimong scholar sa atong halangdong speaker.
Yes, partner. Kay kung gusto gyud nimo nga madiscover ang imong tinuod gyud nga talent na mahibal-an masayran nato na partner kung magpadayon sila ngadto sa ABAP Gym.
Okay. Okay, partner. Nanagay yung winner. Murag di na gini mapugngan.
With the decision of 3-0.
Points, no? 3-0. Ladies and gentlemen, winner, blue corner,
Blue corner, Francel Cabaluna, taga Bago Gallera.
small battery ball. Okay. Another round, partner, another bout. Ladies and gentlemen, on the red corner, from San Lorenzo Ruiz Village, Manuel Pili.
On the blue corner, from Bago Gallera, Joseph Cabaluna with Manny Pacquiao style.
Magwang si ni partner, magwang ni si Joseph Cabaluna katong dula ka kanina.
Yes, partner, no?
Kanina si Franceville, karon si Joseph.
Magulang. From San Lorenzo Ruiz Village o ang another Cabaluna, si Joseph from Bago Gallera. Okay, this is 58 kilos.
58 kilo. Ups. Paminaw.
This is
Oh, sa amateur boxing.
Mexico versus Taiwan.
<laughs>
Okay, so kita na, partner? Hop. Kita, partner, ang blue, midasdas dayon, padung kang red, si red, medyo na nangnaningkamot nga dili mahagba. No, pero makita mo friend ang partner, ang red corner, medyo ginipensahan gyud niya ang iyang pagka no, kan hindi gid siya mapuruhan. Oh? Oh. Murag fight kay partner. Up, slide.
Ops. <laughs> Okay, trapo, trapo.
Slide to slide, slide. Okay? Up, medyo natanggal lang gamay ang kwan.
Medyo nalusno gamay si Joseph Cabaluna.
Assistant, assistant sa maong ring. No, igot-got gamay ang maong pisi. Igot-got gamay ang pisi kay gwapo kay nga laban eh. Oh, so ang yellow, ang red na pwede dasdas, partner, no? Ang red corner. Ang blue corner medyo nagdepensa sa iyang kaugalingon na pod, no? Siya na pwede depensa. Makita na, partner, ang tira sa maong red corner, no? Up. Mukhang puro maayo, partner, no?
Oo.
Puro
Daghan na murag gikulbaan na ni partner. Ah.
yes, no? So nakita nimo ang itsura sa mga nagtanaw, partner.
Oo.
Murag nahadlok sila, sila nahadlok, no?
Kaya <laughs>
Nga puro kini maayo.
mao. Muna giingon nga kini boxing.
Morning boxing. Hop! Time.
Ops.
Oh, oh. So makita niyo, partner.
Mo na nakalamin ini kay taga Bago Gallera, mga sports minded kay partner.
Hop. Okay, so another partner.
Ayon ta?
Das das partner, oh. Hop.
Ops.
Hop, wala, tanggal ang atong kwan. Mike, ang atong kwan. Hop. Murag puro maayo ni partner, no? Sa lapod pa, no? Sa lapod.
Okay.
Ang basis niya ni maong atong pag-points, partner, katong solid, no?
Tanaw na to ni. Yes, partner.
Solid nga igo. Ang solid nga igo.
Oo.
Oh.
Oh, klaro lang yun nga puntos.
Okay, so ay, abi na ko, pili lang kwan. Mr. Manager, Mr. Nine. Ah. Okay? Up. Medyo nababa gamay, partner. Nababa gamay ang maong kumo.
Oh. Oh, iphan mangyapon na sa referee, partner.
Pero naman niya po pugog, partner, no?
Oh. Mahibal-an tanaw niya, partner, kung unsay desisyon sa referee.
Ah.
Kung nalublo ba o unsa.
Ah. Okay, so sukol pa.
Oo.
Wa pa, taas.
I-warningan, partner. Loblo gyud ito, partner.
Okay, so taas.
1 point deduction sa red corner.
Okay.
Manuel Puy Apili gikuhaan og usa ka puntos.
So every time nga maga blue, maga low blue ka, partner, -1.
Oh, iphan din to kung pwede pa -1 din to.
-1, no? Video okay.
Nakita sa referee.
Oh, -1 na sila. Automatic -1.
-1, partner.
Oh, so kanina makaisunan ang red corner nakuhaan siya usa ka punto kay naigo niya ang lower part, no? Sa maong kuno, so mana siya murag bawas puntos.
Pero way angay kabakan, partner, kay dili walay mabuak diha, partner. Doon na siya foul protector.
Yes. Op. Okay.
Ups. Oh, walay labot palpal.
Sorry. Walay palpalay, no? Walay sampalay.
Walay palpal, paminaw.
This is sa boxing.
Ayaw talikod, walay palpal, walay bakhan.
Oh. Walay siko-siko, no?
Oh, kay ang bakhan sa kuha na to pingpong.
Pingpong. So, point to point ni partner, no? Point to point ni siya.
Yes, partner.
Okay, so wala bot sampalay.
Pinaagi sa amateur boxing, partner.
Okay, so
Apat ipaklaro gyud nila nga mga clear points lang gyud ato makita mga iphon sa atong mga judges diri sa ibabaw sa ring.
this is the final round. Third and final round.
Dinhi na nato mahibal-an, partner, kung kinsa gyud ang lig-on nilang duha.
So, kini every round, partner, 2 minutes, no? 2 minutes. Now, 1 minute interval. 2 minutes every round.
2 minutes, partner. 2 minutes per round.
1 minute interval. Kani nga dula, kani nga dula.
Paminaw, paminaw. Pag ingog stop, atras din kaysa.
Oh.
Okay, so padayon.
Okay, padayon.
Padayon ta sa mga radiator. Ang radiator medyo hapit na mubukal. Mubukal para si pangutan ng hangin. Oh. Ang red corner and the blue. No, ang blue kamot siya. Oh. Good partner, oh. Oh, puntos. Puntos. Wala.